Sa puso ng Jerusalem nakatayo ang isa sa pinakabanal na lugar ng Kristyanismo, ang Church of the Holy Sepulchre. Dito pinaniniwalaang nakalibing si Jesus matapos ang kanyang pagkakapako sa krus. Libu-libong taon nang dinadayo ito ng mga mananampalataya, pero lingid sa kaalaman ng marami, may mga sikreto palang nakatago sa ilalim nito na ngayon lamang muling nabunyag. Gamit ang modernong siyensya at paghuhukay, may mga natuklasan ng mga eksperto ng mga ebidensya na nag-uugnay sa kasaysayan at pananampalataya. Ibig sabihin, ang mga kwento sa Biblia na matagal nang pinaniniwalaan ay may mga pisikal na ebidensya tulad ng libingan, sinaunang hardin at mga libingang inukit sa bato. Sa makatuwid, ang lahat ng nakasaad sa Biblia ay totoo. At ang malaking katanungan ngayon dito ay ano-ano pa ang mga nakita nila sa ilalim ng libingan ni Kristo. At yan ang ating aalamin. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang ating channel. Malaking tulong ito para sa aming mga content creator. Maraming salamat at ngayon simulan na natin. Unsealing the Sacred. Sa loob ng Church of the Holy Sepulchre sa Old City ng Jerusalem, naroon ang isa sa pinakabanal na lugar para sa bilyon-bilyong Kristiyano sa buong mundo. Dito, matagal nang naniniwala ang marami na dito nakalibing ang katawan ni Jesus matapos siyang ipako sa krus. Ngunit sa loob ng maraming siglo, natakpan ng makakapal na marmol ang mismong libingan at para sa mga siyentipiko, ang mga sikreto nito ay tila tuluyan nang nawala sa kasaysayan. Ngunit noong gabi ng October twenty-six, nagsimula ang isang makasaysayang paglalantad. Pinangunahan ng mga eksperto mula sa National Technical University of Athens ang pagbubukas ng lugar. Habang unti-unting inaalis ang marmol na matagal nang nakapatong dito mula pa noong year fifteen fifty-five, ang una nilang nakita ay mga pangkaraniwang filler materials, para bang walang espesyal na nakatago sa ilalim. Ngunit hindi sila sumuko. Sa loob ng sixty hours na walang tigil na pagtatrabaho, isang kakaibang bato ang sumilip, isang slab na may nakaukit na krus. At bago pa man nila muling takpan ang lugar ay noong October twenty-eight, isang bagay ang natuklasan na ikinayanig ng kanilang tuhod sa kaba. Nakita nila ang orihinal na limestone burial bed, ang mismong higaan kung saan inilagay ang katawan ni Jesus matapos ang kanyang pagkakapako. Ayon kay Frederick Hiebert, archaeologist in residence ng National Geographic, "I'm absolutely amazed. My knees are shaking a little bit because I wasn't expecting this." Maraming scholar ang nagtanong kung nanatili ba talagang nasa tamang lugar ang libingan matapos ang napakaraming digmaan, renovation at muling pagtatayo. Ngunit ngayon hawak nila ang isang konkretong ebidensya, isang batong hindi natinag sa paglipas ng halos dalawang libong taon. Hindi lamang yon. Sa loob ng Edicule, ang nineteenth century shrine na nakabalot sa libingan, kinumpirma ng mga researchers na nakatayo pa rin ang mga sinaunang pader ng limestone cave.
Sa unang pagkakataon matapos ang napakaraming henerasyon, nakasilip muli ang mundo sa mismong Holy Rock na pinaniniwalaang sumuporta sa katawan ni Kristo. Ayon kay Professor Antonia Moropoulou, ang Chief Scientific Supervisor ng Restoration Project, this is the Holy Rock that has been revered for centuries, but only now can actually be seen. Ang simpleng pagbubukas ng marmol ay naging dahilan para makita ang isang kayamanang nakatago sa ilalim ng kasaysayan. At habang nakatayo ang mga siyentipiko sa harap ng batong iyon, isang tanong ang unti-unting umusbong. Kung ito nga ang tunay na libingan ni Jesus, ano ang ibig sabihin nito para sa ating pananampalataya at kasaysayan? Ngunit paano kung may isa pang sekreto ang nakabaon dito na mas makapagpapayanig sa ating pananaw? Manatili lang kayo dahil may susunod pang mas kamanghamanghang pagtuklas. A tomb hidden in plain sight. Hindi pa rin kayang sabihin ng agham ng one hundred percent na ang natuklasang ito ay ang tunay na mismong libingan ni Jesus ng Nazareth. Pero may mga palatandaan mula sa ebidensya ng archaeology hanggang sa mga record ng kasaysayan na nagpapakita na posible nga ito. Nagsisimula ang kwento sa Canonical Gospels, ang unang apat na aklat ng Bagong Tipan. Bagamat naisulat ito ilang dekada matapos ang pagpapako sa krus, halos pareho ang ulat. Si Jesus ay inilibing sa isang libingang hinukay sa bato na pag-aari ng isang mayamang tagasunod, si Jose ng Arimatea. Ito ay tugma talaga sa mga natuklasan ng mga archaeologists sa paligid ng Jerusalem. Nakita nila ang mahigit isang libong rock-cut tombs mula sa panahong iyon na may mahabang puwang sa gilid ng bato kung saan inilalagay ang mga katawan. Ayon kay Jody Magnes, isang archaeologist na scholar ng National Geographic, ganito eksakto inilibing ng mga mayayamang Hudyo ang kanilang mga patay noong panahong iyon. Isa pang mahalagang detalye, bawal noon ang mga libing sa loob ng lungsod ayon sa batas ng mga Hudyo. Sabi sa mga ebanghelyo, ang libingan ni Jesus ay nasa labas ng Jerusalem, malapit sa lugar ng kanyang pagpapako sa krus, ang Golgota. Pero makalipas lang ang ilang taon, lumawak ang syudad at naisama sa loob ng bagong pader ang Golgota at ang libingan. Fast forward sa taong A D three twenty-five, nagpadala ng mga tao si Roman Emperor Constantine upang hanapin ang libingan ni Kristo. Ang itinuro sa kanila, isang templong Romano na itinayo ni Emperor Hadrian halos dalawang daang taon bago pa. Ayon sa ilang record ng kasaysayan, itinayo ito ni Hadrian mismo sa ibabaw ng banal na lugar ng mga Kristiyano upang burahin ito. Ngunit sa isang irony, maaring dahil dito ay mas lalong napanatili ang lokasyon. Ayon kay Eusebius, Bishop ng Caesarea at unang church historian, nang wasakin ng templong Romano, may natagpuang kakaiba sa ilalim nito, isang libingang hinukay sa bato. Upang maging mas kita, pinutol ang itaas na bahagi ng kuweba at nagtayo ng simbahan sa paligid nito upang parangalan at ingatan ito bilang libingan ni Kristo. Ngunit hindi ito nanatiling buo magpakailanman. Noong taong one thousand nine, tuluyang winasak ito ng Fatimid Caliphate bago muling itinayo noong kalagitnaan ng eleventh century.
At muli makalipas ang mga siglo, noong twentieth century muling nagsagawa ng malawakang paghuhukay sa loob ng Church of the Holy Sepulchre. Natuklasan nila ang mga remains ng templong Romano ni Hadrian, pati na ang mga piraso ng orihinal na simbahan ni Constantine. Kasama rin sa mga natagpuan, isang lumang limestone quarry at hindi bababa sa anim pang rock-cut tombs sa paligid ng lugar. Ang ilan ay makikita pa hanggang ngayon. Para sa mga eksperto, napakahalaga ng ebidensyang ito. Ayon kay Jody Magnes, ang presensya ng iba pang mga libingan mula sa parehong panahon ay mahalagang arkeolohikal na ebidensya. Ipinapakita nito na ang lugar na ito ay dating sementeryo ng mga Hudyo sa labas ng pader ng Jerusalem noong panahon ni Jesus. Ito rin ang dahilan kung bakit mas tumitibay ang pagkakatugma ng ulat ng Ebanghelyo na si Jesus ay inilibing sa labas ng syudad, malapit mismo sa lugar ng kanyang pagpapako sa krus at ayon sa batas ng mga Hudyo noon. Para kay Dan Bahat, former city archaeologist ng Jerusalem, maaring hindi tayo makatiyak ng isang daang porsyento na ang site ng Church of the Holy Sepulchre ang mismong libingan ni Jesus. Pero wala nang ibang lugar na makapagsasabing sila ang mas may mabigat na patunay at wala ring sapat na dahilan para itanggi ang pagiging authentic nito. Ngayon muli nang tinakpan ng orihinal na marmol ang burial bed na natuklasan. Maaring hindi na ito muling mabuksan sa loob ng daan-daang taon o baka higit pa. Ayon kay Professor Antonia Moropoulo, ang architectural conservation na ginagawa namin ay intended to last forever. Bago ito tuluyang selyuhan, siniguro ng mga eksperto na madokumentuhan ng detalyado ang bawat parte ng bato. Para kay Martin Biddle, isang kilalang archaeologist na nagsagawa ng malaking pag-aaral tungkol sa libingan noong nineteen ninety-nine, napakahalaga nito. Dapat suriin ang bawat ibabaw ng bato ng pinakamalapit para sa posibleng mga bakas ng graffiti. Bakit? Dahil sa ibang mga kalapit na libingan, makikita ang mga krus at mga inscription na inukit ng mga sinaunang Kristiyano bilang tanda ng kanilang pananampalataya. Para kay Biddle, ito ang susi kung bakit pinili ni Bishop Eusebius ang partikular na libingang ito. Hindi ko iniisip na nagkamali si Eusebius. Isa siyang mahusay na scholar, kaya malamang may ebidensyang noon pa naron. Kailangan lang muling tuklasin. Kaya kahit wala pa ring absolutong ebidensya, malinaw na ang mga bakas na naiwan sa bato, sa estruktura at sa mismong kasaysayan ay patuloy na nagtuturo sa isang direksyon. Ang tanong, ito nga ba ang tunay na libingan ni Kristo? The Garden Hidden Beneath the Tomb. Noong twenty twenty-two, isang restoration project sa ilalim ng Church of the Holy Sepulchre ang biglang naging isa sa pinakanakakagulat na archaeological finds ng modernong panahon. Ang simbahang ito na tinitingala bilang lugar ng libingan ni Jesus at dinarayo ng milyon-milyong tao taon-taon ay matagal nang naglalaman ng makakapal na patong ng kasaysayan. Pero sa pagkakataong ito, hindi lang simpleng mga piraso ng marble o sirang relic ang natuklasan.
Habang busy ang team ni Professor Francesca Stasola mula sa Sapienza University of Rome sa pagpapanatili ng istruktura, hindi nila inasahan na matatagpuan nila ang isang bagay na para bang iniingatan mismo ng panahon. Isang two thousand year old garden, nakatago at halos buo pa rin matapos ang dalawang milenyo. Ang natagpuang hardin ay hindi basta-basta lupa na pinabayaan. May malinaw na mga olive trees, grapevines at iba pang halaman na likas sa rehiyon noong panahon ni Jesus. Ang lupa ay nakapreserba ng mga seeds, olive pits, grape seeds at kahit pollen na nagsilbing maliliit na time capsule ng unang siglo. Ang lahat ng ito ay nanatiling buo, para bang ang hardin ay niyeyelo ng kasaysayan hanggang sa muling buksan. Hindi rin ito basta natural growth. Ang hardin ay may maayos na pagkakahati-hati ng planting beds, naka-frame ng batong pader, tanda na ito ay planado at ginawa ng may layunin. Para saan? Maaring hindi lang ito taniman para sa pagkain. Posible ring ginamit ito bilang espiritual na lugar ng pagninilay, panalangin o pagpapagaling. Ngunit ang mas nakakagulat, sa ilalim ng hardin, natuklasan pa ang mas malalalim na lihim. Nakatago roon ang mga rock-cut tombs na inukit direkta sa bato, mga sinaunang libingan na pinaniniwalaang kabilang sa pinakamatanda sa lugar. Ang kanilang presensya ay nagsisilbing patunay na ang lokasyon ay may banal at espesyal na gamit, matagal bago pa man itinayo ang simbahan o inilatag ang marmol. Ang bawat layer, mula sa inaalagaang hardin hanggang sa mga libingan, ay nagsasalaysay ng iisang tema. Ito ay isang lugar ng paggalang at kabanalan. Ang simpleng preservation project ay nauwi sa pagbubunyag ng isang mas malalim na kasaysayan, isa na maaaring magpabago ng pag-unawa natin sa site na ito at sa koneksyon nito sa mga kwento sa Biblia. Ngayon ang tanong ng mga historiador at mananampalataya, ano ang kahulugan ng harding ito? Posible ba na ito ay bahagi ng mas malawak na sagradong espasyo gamit para sa ritual at panalangin bago pa man iniuugnay kay Kristo? Ang pagkakadikit ng mga libingan at ng hardin sa ilalim mismo ng simbahan ay malinaw na hindi aksidente. Para sa marami, ito ay nagpapatunay na ang lupang ito ay matagal ng banal at ginamit ng mga tao noon na may parehong paggalang at pananampalatayang daladala rin natin ngayon. Ang hardin ay hindi lang relic, ito ay isang buhay na alaala na nag-uugnay sa atin sa mga taong minsang naglakad, nanalangin at nagtrabaho sa lugar na iyon libo-libong taon na ang nakalipas. Kung matagal nating inisip na ang kabanalan ng site ay dahil sa libingan, ngayon ay lumalabas na maging ang mismong lupa ay sagrado na noon pa man. Ang natuklasang hardin ay hindi lamang dagdag na piraso ng kasaysayan. Binabago nito ang kabuuang larawan at nagtutulak sa atin na magtanong, ano pa ang nakatago sa ilalim ng ating mga paniniwala at akala?
Uncovering the Garden of John nineteen verse forty-one. Ang pagkakatuklas sa sinaunang hardin sa ilalim ng Church of the Holy Sepulchre ay higit pa sa simpleng archaeological find. Para itong pisikal na ebidensya na direktang nakakabit sa isa sa pinakamahalagang bahagi ng kwento sa Biblia. Sa Gospel of John chapter nineteen verse forty-one mababasa natin, "Now there was a garden near where he was crucified." Sa loob ng maraming henerasyon, pinagdebatihan ng mga scholar kung ito ba'y simbolo lamang o isang aktual na lugar. Ngunit matapos ang excavation, malinaw na hindi ito metaphor. Ito ay isang tunay na hardin, may olive trees, grapevines, at iba pang halaman na tumutubo mismo noong panahon ni Jesus. Para sa mga matagal nang nagdududa, malaking pagbabago ito. Maraming intellectuals ang nagsabing ang garden ni John ay kathang-isip o artistic symbol lamang. Pero ayon sa ebidensya, mga olive seeds, grape seeds, at pollen na napanatili sa lupa, totoong-totoo itong lugar, isang hardin na konektado sa kamatayan at libing ni Kristo. Mahalaga rin ang lokasyon. Sabi sa John nineteen verse twenty, ang crucifixion ay naganap sa labas ng lungsod at ganun din ang paglilibing. Ayon din sa Hebrews thirteen verse twelve, kailangang sa labas ito gawin upang manatiling banal ang lungsod. Ang pagkakatuklas sa hardin at mga libingan sa labas mismo ng sinaunang pader ng Jerusalem ay direktang tugma sa paglalarawan ng Ebanghelyo. Higit pa rito, ang uri ng mga libingang natagpuan ay hindi basta ordinaryo. Ayon sa Matthew twenty-seven verse sixty at Mark fifteen verse forty-six, inilibing si Jesus sa libingan ni Jose ng Arimatea, isang mayamang lalaki. Ang mga natagpuang libingan sa ilalim ng hardin ay rock-cut tombs, intricately sculpted at malinaw na ginawa para sa mayayaman, eksaktong tugma sa nakasaad sa Ebanghelyo. Hindi ito mga karaniwang hukay kundi mga libingang pinaglaanan ng yaman at oras para sa isang prominenteng tao. At isa pang mahalaga, ang lokasyon ng hardin ay malapit mismo sa lugar ng crucifixion. Dahil malapit nang dumating ang Sabat, kinailangan ng mabilis na libing. Kaya't ayon sa mga ebanghelyo, ang libingan ay dapat nasa madaling puntahan at malapit na lugar. Ang natagpuang hardin ay nasa tamang distansya, isang lugar na accessible at practical para sa isang agarang paglilibing. Kaya't kung titingnan ng lahat ng ito, may ilang matitibay na kumpirmasyon na lumalabas. Ang lokasyon sa labas ng lungsod, tugma sa John nineteen verse twenty. Ang tomb na pag-aari ng mayaman, tulad ng kay Jose ng Arimatea, tugma sa Matthew twenty-seven verse sixty. Ang rock-cut design ng libingan, tugma sa Mark fifteen verse forty-six. Ang agarang accessibility para sa mabilis na libing, tugma sa urgency na nakasaad sa Ebanghelyo. Dagdag pa rito, ang hardin ay hindi lamang agricultural space, kundi may mga olive at ubasan na matagal nang may malalim na simbolismo sa Biblia. Ang olive ay sagisag ng kapayapaan at pagpapala, habang ang grape ay tanda ng covenant at spiritual sustenance. Kaya't ang presensya ng mga ito ay hindi lamang natural kundi espiritual na makabuluhan, isang pisikal na pag-eko sa mga imahe ng Ebanghelyo.
At may isa pang ironic na bahagi ng kasaysayan, si Emperor Hadrian. Noong one hundred thirty-five A D, nagpatayo siya ng Roman Temple sa ibabaw ng lugar ng crucifixion at libingan upang burahin ang alaala ng Kristyanismo. Ngunit sa halip na mapawi ang ebidensya, lalo nitong na-preserve ang site. Para bang ang kanyang pagtatangkang burahin ang kasaysayan ay nagsilbing time capsule na nag-ingat sa hardin at libingan hanggang sa panahon na muli natin itong madiskubre. Kung pagsasama-samahin, malinaw na ang hardin at libingan na natagpuan sa ilalim ng simbahan ay hindi lamang archaeological curiosity. Ito ay direct confirmation ng Ebanghelyo mula sa lokasyon, disenyo ng libingan hanggang sa mga detalyeng binanggit nina John, Matthew at Mark. Sa madaling salita, ang natuklasan dito ay hindi lang simpleng lupa at halaman. Ito ay pisikal na ebidensya ng isang kwentong espiritual at isang bridge na nag-uugnay sa pananampalataya at kasaysayan. Six biblical confirmations from the garden and tombs beneath the Church of the Holy Sepulchre. Ang kahalagahan ng pagkakatuklas sa hardin at mga libingan sa ilalim ng Church of the Holy Sepulchre ay hindi maaaring maliitin. Bawat layer ng ebidensya na nakita ng mga arkeologo ay nagbibigay ng malinaw na kumpirmasyon sa mga isinulat sa Biblia. May anim na matitibay na patunay na nagpapatibay sa kwento ng Ebanghelyo. Una, ang lokasyon ng hardin. Sabi sa John nineteen verse twenty, si Jesus ay ipinako at inilibing sa labas ng lungsod. Eksaktong tugma ito sa natagpuang hardin at mga libingan na nasa labas ng sinaunang pader ng Jerusalem. Hindi ito approximate lang, eksaktong tugma sa paglalarawan ng Biblia. Ikalawa, ang disenyo ng mga libingan mismo. Hindi ito basta-basta mga hukay. Ang mga ito ay rock-cut tombs na malinaw na ginawa para sa isang mayamang tao. Eksaktong katugma ng nakasaad sa Matthew twenty-seven verse sixty kung saan si Joseph of Arimathea, isang mayamang tagasunod ni Jesus, ay nagbigay ng sariling libingan para sa kanya. Ikatlo, malinaw na ang mga libingan ay hindi natural caves, kundi hinukay mismo mula sa solidong bato. Ito ay isa pang eksaktong tugma sa Ebanghelyo dahil sa Mark fifteen verse forty-six, nakasaad na ang libingan ni Jesus ay cut out of the rock. Bagamat madalas hindi napapansin ang detalyeng ito, napakahalaga nito sapagkat sa sinaunang Jerusalem, ang ganitong uri ng libingan ay tanda ng yaman at mataas na antas sa lipunan. Ikapat, ang kagyat na accessibility ng hardin at libingan. Ayon sa mga ebanghelyo, dahil malapit nang magsimula ang Sabat, kinailangan ng mabilis na paglilibing kay Jesus. Sa Matthew twenty-seven verses fifty-seven to sixty at Mark fifteen verses forty-two to forty-seven, binigyang diin ang pagmamadali ng paglilibing. Kaya't ang pagkakatuklas ng libingan malapit mismo sa lugar ng crucifixion ay eksaktong tugma sa pangangailangang iyon. Ikalima, ang presensya ng olive trees at grapevines sa hardin. Hindi ito basta halaman lang, malalim ang kanilang kahulugan sa Biblia. Ang olive ay simbolo ng kapayapaan at presensya ng Diyos, habang ang grapevine ay sagisag ng covenant at espiritual na sustento.
Ayon sa John nineteen verse forty-one, simpleng binanggit na there was a garden. Ngunit ngayon nakikita natin kung paano mismo ang mga halaman sa lugar na yon ay nagbibigay ng mas malalim na kahulugan sa kwento ng muling pagkabuhay at pag-asa. Ikaanim at marahil ang pinaka nakakagulat na kumpirmasyon ay mula sa kasaysayan ng Roma. Noong one hundred thirty-five A D, iniutos ni Emperor Hadrian ang pagtatayo ng Roman Temple sa mismong lugar na ito upang burahin ang Kristiyanong alaala. Ngunit ang kanyang hakbang ay nagsilbing time capsule sapagkat sa halip na masira ang site, lalo pa nitong na-preserve ang hardin at libingan hanggang sa madiskubre ito sa modernong panahon. Ang tangkang pagsira ay naging paraan upang lalo pang mapanatili ang tunay na alaala ng Kristyanismo. Kung pagsasama-samahin ang anim na patunay na ito, ang lokasyon sa labas ng lungsod, John nineteen verse twenty, ang disenyo ng tomb na para sa mayaman, Matthew twenty-seven verse sixty, ang pagkakaukit ng mga libingan sa bato, Mark fifteen verse forty-six, ang pagiging accessible para sa mabilis na paglilibing, Matthew twenty-seven verses fifty-seven to sixty, Mark fifteen verses forty-two to forty-seven, ang presensya ng mga olive at grapevines, John nineteen verse forty-one, at ang preservation na dulot ng Roman Emperor Hadrian one hundred thirty-five A D ay nagbibigay ng halos imposibleng tanggihan na ebidensya. Ito ay higit pa sa simpleng archaeology. Dito malinaw na nagtatagpo ang pananampalataya at kasaysayan, at ang ebidensya mula sa lupa ay umaalingawngaw ng eksaktong kwento na nakasulat sa Ebanghelyo. Why this discovery is far bigger than anyone realizes. Sa unang tingin, pwedeng isipin ng iba na isa lamang itong karaniwang archaeological find, parang dagdag na artifact lang mula sa sinaunang panahon. Pero ang totoo, mas malalim at mas malaki ang kahulugan nito. Hindi lang ito panalo para sa agham o kasaysayan. Ito ay isang napakalaking kumpirmasyon ng katotohanan ng Biblia. Matagal nang kinukwestiyon ng mga skeptics ang authenticity ng Biblia. Marami ang nagsasabi na ang mga kwento ay pawang metaphor, alamat o pinalaking bersyon lang ng mga nangyari. Pero ngayon ang ebidensya mula sa ilalim ng Church of the Holy Sepulchre ay nagsasalita ng malinaw. Hindi ito bulong, isa itong malakas na sigaw laban sa pagdududa. Narito ang malinaw na katotohanan. Totoo ang hardin. Totoo ang rock-cut tombs. Totoo ang crucifixion site. Hindi ito simbolo lang o imahe ng pananampalataya. Ito ay nakabaon sa mismong lupa at ngayon ay muling inilantad. Ang mga detalyeng matagal nang nabasa sa Ebanghelyo ay hindi pala katang-isip. Ang paglilibing sa libingan ni Joseph of Arimathea, ang crucifixion sa labas ng lungsod, at ang hardin sa tabi nito, lahat ito ay may pisikal na ebidensyang tumutugma. At higit pa rito, may isang nakamamanghang twist ng kasaysayan. Noong one hundred thirty-five A D, sinadya ni Emperor Hadrian na burahin ang Kristiyanong alaala sa lugar na ito sa pamamagitan ng pagtatayo ng isang Romanong templo. Akala niya ay mawawala na ang kwento. Pero ang nangyari, lalo niya itong na-preserve, parang sinelyuhan niya ito sa ilalim ng lupa para sa susunod na henerasyon.
Isang ironiyang ang pagtatangkang sirain ng Kristyanismo ang mismong naging paraan upang mapanatili ang isa sa pinakabanal na lugar nito. Kaya ngayon, higit dalawang libong taon matapos ang mga pangyayari, ang site na ito ay nagsisilbing bridge ng pananampalataya at kasaysayan. Hindi na ito basta relihiyosong tradisyon. Hindi na ito haka-haka, nakikita, nahahawakan at naire-record na ng siyensya. At dito nagbabago ang lahat dahil ang ebidensya ay malinaw na sumusuporta sa kwento ng Ebanghelyo mula sa hardin, sa mga libingan hanggang sa eksaktong lokasyon ng crucifixion. Pinipilit itong tanungin muli ang mundo. Ang Biblia ba ay kwento lang o ito ba ay aktwal na kasaysayan na naganap sa tunay na lugar, sa tunay na oras at sa tunay na mga tao? Ngayon mahirap nang balewalain ang ebidensyang ito, sapagkat higit sa lahat ipinapakita nito na ang mga pangyayaring isinulat sa Bagong Tipan ay hindi naganap sa isang metaporikal na universo, kundi dito mismo sa ating mundo. Ang Church of the Holy Sepulchre ay hindi na lamang isang simbolo ng pananampalataya. Ito na rin ay isang patotoo ng kasaysayan, isang patunay na ang ilang kwento na matagal nang tinawag ng ilan na alamat o fable ay totoo palang nakaugat sa mismong lupa ng Jerusalem. Ito ay higit pa sa isang archaeological milestone. Isa itong rebolusyon sa pananaw natin sa kasaysayan at pananampalataya. Isang paalala na may mga katotohanang kayang itago ng panahon, ngunit sa huli ay ibinubunyag pa rin sa pamamagitan ng bato, lupa at siyensya.